Welcome to Buboy's TV! Basta sa Buboy's TV, lagi lang tayong happy. Okay guys, ngayon meron po tayo susunduin. Ito po ay napakahalaga sa akin. Hindi lang bilang artista, but bilang tao, bilang isang simpleng tao. Sapagkat ito po ay hindi ko lang nakilala bilang artista, but I know her bilang isang napakatotoong tao. At saka ito ay napakahalaga sa industriya. Haligi ng industriya to. Makikilala niyo po mamaya. Okay, one of the finest, if not the finest, one of the finest actresses and consummate performer in show business. One of the respected ones. Nag-iisa lang to. The one and only. Makikilala niyo. Susunduin ko lang. Busina tayo. Yan! Thank you. Susunduin natin. Ah. Dito tayo, dito tayo. Okay, guys.
Andito na ako! Kasali na ako!
One of the finest consummate performers, actresses in show business. Haligi na industriya, Maricel Soriano.
Oh? Ako ba yung boy?
Ikaw yun.
Oo, babalik ako ah.
Ha? The one and only Maricel Soriano. Okay guys, welcome again dito sa Buboy's TV Car-Aoke! At ang ating guest, walang iba ang aking napakamahal na asawa, Mary Magtanggol.
Ayan.
Maria, eto na!
Hello sa inyo lahat! Ako, excited ako! Nung nagsinabi sa akin na para kay Buboy, syempre excited na excited kagad si Mary Magtanggol, di ba? Kahit na si Maria excited din. Ang dami ko kasi pangalan, boy, di ba? Alam mo naman ako.
Yes!
Pero excited ako, nandito ako sa mahal kong asawa.
Woo!
Ay, nako, Diyos ko.
<laughs> Eto po,
Talaga naman. Sabi ko, pag kay Buboy, anytime.
tamang-tama pa. Alam mo, nakasama ko siya, birthday ko. Napakasarap na birthday ko to sa buhay ko.
O, di ba, boy?
Ito na isa sa pinakamasayang birthday ko sa buhay ko.
Yan ang sinatawag na pagmamahal.
Yeah. Thank you, thank you.
Hindi ba, boy?
At kakanta na tayo.
O, kakanta tayo, my God!
Ang huling beses na kasama kitang kumanta, nagte-taping po kami doon sa Kaya ni Mr., Kaya ni Mrs., ABS-CBN.
Kaya ni Mrs., oo. Ganyan, di ba? Mga ganun lang tayo.
Eto ngayon kakanta. Eto kinanta natin to doon habang nagigitara. Gusto ba sumama ka sa akin kumakanta? Naalala ko to eh.
Oo. <laughs> Oo.
Sabi ko, alam ni Mary. Now, every time I sing that song, ikaw ang naaalala ko.
Oo.
Because of that.
Wow. O, di ba, boy? O, dali, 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 dali.
Oo. Okay, Melvin. Kasama natin si Melvin.
Eh, hindi ako talaga singer po, ah.
Melvin Sumalinog and of course, si Mark Gonzalez.
O, di ba? Mark Gonzalez and Mervin.
Yeah. Maybe by chance, very unsuspecting, you caught my heart and unprotected me. Dapat mababa lang eh.
Oo, mababa.
Falling in love with you. Parang balladeer. <laughs>
You.
That's when I thought I was free and easy. You came along to be soft and breezy. I'm falling in love with you. Ooh, oh. I'm falling in love with you. Yeah, isang chorus yan. And for the first time in my life, give me something I can understand. Being a happy man. Yeah. And for the first time in my life, it's something I can understand. Bahala na kayo sa lyrics. Happy man. Be with me now, love me forever. Leaving you, lady, is something that I never do.
Something that I never. Oh, diba?
Falling in love with you. Ooh, oh. I'm falling in love with you. Ooh. Alam mo, hindi ko makalimutan doon sa ginagawa natin yung Kaya ni Mr., Kaya ni Mrs.
Anong part? Oo, boy.
We are giving messages that which is very significant, very important doon sa mga pamilya kasi family tayo eh.
Oo. Pamilya kasi ang ating ano, pinaka, oo, marami.
And kaya ni Mr., we have a problem also. Lagi nga tayo, katulad ng ibang mga pamilya, may mga problema.
Oo, normal.
Tayo may problema.
Yun yung normal ba?
Ako, police, di ba?
Oo.
Maliit ang sweldo, no? During, di ba?
Oo.
Yung ganun.
Oo, yung ganon.
But nakaka-survive tayo.
Ako naman ay asawa ng pulis na laging aandap-andap ang damdamin, di ba?
<laughs> Yes.
Aandap-andap dahil di mo alam kung ang asawa mo ba may mission ngayon, bukas, sa makalawa, kailan ang balik, saan itong mission, yung ganon, di ba?
Yes. Yeah. Tama. Di ba, alam mo somehow, yung ano natin, yung sitcom na yon, na-realize ko lang nung after we have done that, ano, ay yung sitcom na yon, isip ko, ang dami nating na-motivate, na-inspired na mga tao, ng mga pamilya, especially may mga pamilya na they're having the same problems also.
Oo. Oo, siguro napapanood nila yung sarili nila pag napapanood nila tayo.
At oo, sila nakaka-survive, dapat makasurvive, dapat fight, naka-fighting mode din tayo.
Totoo. Dapat ano tayo, Laban tayo.
Ipaglaban din natin to.
Laban natin tong ano na to.
Oh, di ba? Kasi lagi tayo may problema, pero in the end, nare-resolve natin, nagpe-prevail yung pagmamahal natin, yung pag-uunawaan.
Itong buhay. Pagmamahal.
Because, alam niyo po, sa totoo lang, kasi ang marriage is a union of two good forgivers. Kaya natandaan niyo, union ng two good forgivers.
Oo.
Hindi yan perfect kasi silang dalawa, yung mag-asawa.
Oo.
Pero dapat isipin nyo, you're a good forgiver. Kasi kahit na anong mangyari, yung pagmamahal is not a feeling, it's a commitment. Diba? Tayo kayo kasi si Mary Magtanggol at saka si Buboy Magtanggol, they are committed na, eh, mahal ko to si Buboy.
Yes, ah. Ganon tayo eh. Ah, ganon tayo, no? Ah, ganon kami.
Mahal ko to si, kahit na anong kapalpakan nito.
Oo. Ano, kahit ano pa yan. Oo, eh mahal ko yun yan eh.
Oh, alam ko hindi perfect ito.
Mm. Kaya ang pagmamahal mo kasi, hindi po pwedeng yung maganda lang.
Diba?
Kailangan pati yung hindi maganda, mamahalin mo.
Mamahalin mo rin. Kasama yun eh.
Hindi ba, boy?
Hindi ba? Oo, kasama sa package.
Nakita mo naman. Oo, yun.
Kasama sa package yun eh.
Kasama sa package yun.
Oo. So, kailangan ibababa mo yung pasensya mo palagi.
Ganun lang talaga. Oo. Habaan ang pa ang pasensya.
That's right.
At syempre, ang kailangan din eh may respeto tayo, di ba?
Yes. That's very important.
Importante yon.
Alam mo, banggit mo yung respeto. Yung, alam mo, dapat sa mga asawa niyo lalaki, dapat nire-respeto niya. At mga lalaki naman, dapat mahalin niyo talaga yung asawa niyo.
Oo. Oo.
But respect, importante respect, especially in front of other people.
At respetuhin. Oo.
Mapapakita nyo, kahit gaano kay kagalit, pigilin nyo yan na ma-disrespect nyo ang inyong kapartner.
Oo, ang bawat isa.
Di ba mo?
Magkakaroon ng hindi pagkakaintindihan, okay, pero huwag mawawala ang respeto.
Kasi masakit yun. Respeto. That's very, very important.
Importante talaga.
Ang ganda pa.
Oo. Di ba?
I was free and easy.
Ano?
You came along to be soft and breezy. I'm falling in love with you.
I'm falling in love.
Ooh, oh. I'm falling in love with you. Ooh, oh. I'm falling in love with you. Ano, handa na ba kayo magkaroon kami ng another sitcom?
Oo nga, gusto ko na magkaroon kami ng sitcom.
<laughs> Yeah, another song, another song. Bago another sitcom, another song.
Sorry. Oo, another song.
Tagalog, yung Tagalog.
Para
Okay, pero may question po ako. Mary, ano ba ang hindi mo makakalimutan talaga kay Buboy? Yan, yan.
natatawa na nga ako agad eh.
<laughs>
<laughs> Pero mamaya ko sasagutin yan after nitong kanta na to. Ah, di ba?
Oh!
Marunong na ako, boy.
Kasi meron din akong hindi makakalimutan sa aking mahal na asawa. Pero mamaya ko rin sasabihin pagkatapos ng kantan to.
Ah, iyan.
Yee!
Yan ang sasagot.
Oh!
Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ikaw ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako ay hagkan at yakapin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko lagi sa'yo.
Ako, ang
Kahit maputi na ang buhok ko. Woo! Yeah.
kalbo ka eh.
Oh, may konti pa natitira eh.
Ay, ako.
<laughs>
<laughs>
Pagdating ng araw, eto na yung buhok. Buhok natin ay puputi na rin.
Ay, ako yun.
Oo. Sabay tayo magtitina, magtitina ng mga buhok natin.
Tayo, titina ng mga buhok
Ang nakalipas ay babalik natin.
pa
Throwback. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko lagi sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko.
na.
Yeah! Okay, dito lang sa Buboy's TV, mga kaibigan. Basta kami dito ay nagbibigay ng kasiyahan, basta happy ka lang, pero dapat natututo tayo sa buhay.
Yes. Oo. Happy lang tayo. Oo.
Ano importante?
Dapat meron tayong natututunan sa bawat pagsubok na dinadaanan natin.
Yes, nagkakamali ka, you made a mistake, you fail, but you learn, you grow.
That's okay, di ba? Oo. You learn, you grow.
Yes, and of course, hindi mo nababalikan yung dati mong pagkakamali because you learned already.
Oo.
Diba? You become a better person.
Oo.
That's why God designed that failure for us to learn and become a better person.
That's true. To learn better person. Di ba?
Yan, tama yon. Yun po ang pamilya ni Magtanggol, ni Mary at ni Buboy.
Oh. Ang hindi ko makakalimutan o ang isang naaalala ko kay Buboy, <laughs> <laughs> Natatawa ako agad, Buboy. Pero yung ano, yung eksena namin kasi, biglang nanganganak yan eh. Bigla kami nagkakaroon ng sarili naming, alam mo na, hindi ka sa adlib namin, tapos hindi kasama sa script, pero pumuputok, di ba?
Adlib. Yes, bigla na lang.
Oo, ang ganda. Yung halimbawa, yung nag-aaway kami, tapos lalakas yung boses niya.
Oo.
Sabi, Buboy, tapos, Mary, ang sabi ko naman sa'yo, sige nga, kunyari, Buboy.
Oo. Oo, bigla.
Buboy, hindi ka naman nagpapaliwanag, hindi mo naman sinasabi.
Pero hindi naman nagpapaliwanag lang ako sa'yo eh. Hindi ka na... Hindi. Eh bakit nilalakasan mo yung boses mo? Mamaya may ibang tao nakakarinig eh.
Hindi, mas malakas na. Hindi, ikaw nga ang malakas ang boses.
Baka makakala, akala nila sinasaktan kita.
Ay, oh, yan, oh, kaya kagaya niya, parang sinampal niya ako!
Tapos, ano sinampal?
Sinampal niya ako!
Hindi naman kita ginagalaw ah.
Ang sakit, ah!
Anong masakit?
Aray, mga kapitbahay!
Hoy, Hoy! Ay, Mary ha?
Sumusobra na ako si Buboy! Sinasaktan na ako ni Buboy!
Hindi kita sinaktan. Ang layo-layo ko sa'yo ha?
Ay, oh, lakas na naman ang boses niya! Sinadyakan ako! Ay!
Sinadyakan!
Oh, ang sakit!
Paano tadyak?
Ah, yun ho ang tinatawag. Kaya ako natatawa ako kasi nangyari na lang ho basta yan sa eksena namin dalawa. Natawan-tawa yung mga tao dahil akala nyo ni-exaggerate ko lahat yung mga sinasabi niya sa akin.
Hindi, exaggerate niya yung ano. Ako naman, alalang-ala, nagpapanik ako.
Oo. Oo.
Sa kada salita ko, nagkakaroon ako ng parang nagkakaroon, nagiging violente yung eksena.
<laughs> Yun, nangyari lang kasi yun. Yun ang totoo.
Si Mary lang po gagawa nun. Siya lang po ang artistang makakagawa nun sa akin. Talagang, ako, akala niyo po nasa script yun.
Kaya na nakakala mo, nagugulat siya eh. Habang tumataas yung boses niya, nagkakaroon siya ng kasalanan, hindi naman niya ginagawa.
Wala sa script yun.
<laughs> Tumaas lang yung boses.
<laughs> Biglang may sinampal. Ano sinampal?
Sinampal ako!
Tinadyakan pa.
Oo.
Aray, baboy!
Aray, Buboy, aray! Tama na!
<laughs>
Ganon. Yung boses talaga, di ba?
Eh, pulis pa naman ako. Makukulong ako nito, ah.
Oo, di ba yung ganon? Yung mga ganon namin. Tsaka yung ano, meron kaming isang pamaskong handog na ang ganda ng sinabi ni Buboy.
Nakakatawa.
Kaya ang Pasko, hindi lamang yung mga, ano sabi mo? Mga kumikislap, hindi lang yung mga, hindi yung mga kumikinang at mga, oo, yung mga, pero boy, di ba masarap pa rin kahit papano na may kumikislap, kagaya ng mga diamonds, mga ganyan.
Oo, hindi lang importante. Hindi yung mga kumikinang, mga regalo, yung mga ganon, mga... <laughs>
Magusto pa rin ng babae yan, di ba boy? Ay, talagang pinipilit ko.
Ayos na eh. Ang ganda na ng message. Hindi importante yung mga regalo, yung mga kumikinang. Oo, tama yan.
Pero masarap pa din, boy.
Pero minsan masarap pa rin yun. Kailangan pa rin talaga yun eh.
Masarap pa rin yung eh. Kailangan pa rin ang may kumukutitap dyan.
Bang, kailangan, okay, okay.
Di ba?
<laughs>
<laughs> Yun, ikaw naman.
Ah, kay Mary. Okay. Kay Mary Magtanggol. Ang hindi ko makakalimutan dito kay Mary, yung mga Hindi, ito hindi eksena. Ito yung mga advices niya sa akin.
Oo, di ba?
Yan, yung mga advices. Nakaraniwan naman doon, hindi ko na gagawa, di ba? Buboy. Ayan, talagang, yung ano ah. Eh kasi binata, nung binata talaga ako noon, wala pa akong asawa.
Oo, si Buboy noon. Wala pa siya asawa talaga.
Bago po si Sunshine, siya muna yung asawa ko talaga.
Oo, ako yung orig.
<laughs>
Ako yung orig na, ano, white.
Kaya po nung umattend siya ng kasal ko, nakita ko siya across the ano. Hindi na kami ni Sunshine, naglalakad na. Biglang tinawag niya ako kasi sa swimming pool yun eh. Doon sa kabilang swimming pool, biglang nagpakita sa akin.
Oo.
Baboy! Nakapamewang. Mahilig magpamewang eh.
Oh, nandito, pamewang.
Hanggang taas ang pamewang.
Ang bewang, nasa kilikili.
Baboy! Hay! Gumanon. Alam mo, kahit kinabahan talaga ako nga pala yun yung asawa ko. Sabi ko, uy, sandali, yun yung asawa ko. <laughs> Sabi ko kay Sunshine. <laughs> Parang meron akong galit na, parang tuloy meron ako nagawang illegal.
Nakakatawa, di ba?
Oo, kasi sa ulo, utak ko talaga, kaya nga pag sumampa kami sa eksena, wala na, natural na kagad.
Oo. Ay, wala, natural na.
Talaga, parang may pamilya talaga ako.
Alam na namin, kahit nakatalikod kami dalawa, kamado namin.
Oo. Ayan ang hindi ko makakalimutan. There's so many things I cannot forget with Mary. Talaga. Basta likod o labas, sa likod ng camera o <laughs> in front of the camera, para ko siyang asawa. Na pinakikialaman niya ako, pakikialaman ko rin siya.
Oo.
Ako lang ang ganun sa kanyang laging leading man niya.
Oo. Ako din yung buwisit sa buhay <laughs> na pinabibili siya ng mga mamahalin kung ano-ano.
Oo. Pero ang dami niya naturo sa akin na ano, nakatulong sa akin bilang Buboy.
Akala niya.
Not only bilang Cesar Montano, but bilang Buboy, I mean the real person. Ayan, oo.
Tito, kwento nyo kung ilang years nag-run yung pagsasama nyo as love team.
Oo.
Kwento nyo yun. Kasi it's inspiring.
Well, matagal din tayong ano, magkasama.
4-4 kasi.
Simulan nyo dito sa ano, alam nyo ba?
Yung, unang gumawa tayong pelikula, boy.
Okay. Okay guys, alam niyo ba kung paano kami nagsimula, eh, gaano katagal kami magkasama nito ni Mary bilang mag-asawa? Ah, kasi yung sa pelikula namin, mag-asawa kagad tayo eh.
Oo. O, mag-asawa kami.
Doon pala sa pelikula natin, nag-aaway na, hinahati mo yung ano eh, yung bahay eh.
Oo. <laughs> May masking tape, di ba?
Diyan ka lang, bawal ka diyan.
Hanggang dyan ka lang. <laughs>
Ganun eh, ganun to eh. Ang tagal na nun, ano yun, ano ito? 90s, 1998, mga ganun, 1998, 1997, ganun yun.
Oo, 90. Oo, ganon.
At saka, alam mo bang, bago pa yun, nag-guest ako sa Maricel Drama Studio eh.
Oo, oo.
Oo.
97 yun eh. Alam ko 97 yun eh.
Saka suki ka rin doon, di ba?
Suki ako doon.
Oo.
Nakakabayad ako ng ano ko noon.
Tagal-tagal. Kasi,
Dati wala pa akong bahay, nagre-renta lang ako. Nakakabayad ako noon.
kaya boy, pagawa mo na yung ano, bahay sa kasunod dalawa ha?
<laughs> Bahay. Alam mo, magpapagawa ako ng bahay doon sa may tabi namin. Sa gitna namin ni Bayani may bakanting lote. Siya doon. Parang ano, talagang totoo na tong sitcom na to. Bahay na talaga, magkakapit bahay kami.
Oo, di ba?
Lipat lang ako sa kanya, breakfast ako doon, dinner siya sa akin, ganun.
Ganon. Kaya, <laughs>
One question again. Anong naging secret ng chemistry nyo para na mag-work ng ganyan?
yung pagiging totoo namin sa isa't isa.
Yes, yan.
Hindi kami naglalay sa isa't isa.
Oh, yung naging secret namin, sa totoo lang, kung bakit po naging very effective itong relationship namin, yung rapport namin bilang aktor, is being brutally honest with one another.
Oo. Oo. Mm-mm. Totoo yung kung makakasakit man sa'yo, Mary, handa mo na yung tenga mo.
Oo, oo.
Parang ganon.
Oo, ganon, ganon.
Ay, kung ano man yan, Buboy, tatanggapin ko, sabihin mo na sa akin ang totoo, kaysa malaman ko pa sa iba.
<laughs> Ganon. Ganon kami mag-usap niya.
Ganon.
Ganon niya. Masaktan ka na. Pero sasabihin ko yung totoo.
Masaktan ka na. Sasabihin ko sa'yo, kaysa sa iba mo pa malaman.
Oo, ganon.
Ganon.
Ganon niya, totoo. Kaya nga sabi niya nga, minsan sa akin, alam mo lahat ginawa mo na sa akin. Ano pang dinigayan mo na ako, inututan mo na ako, na ako lahat.
Oo. Inututan na niya ako, nadighayan na niya ako.
Ano na? <laughs> Ano?
Lahat, lahat nagawa na niya sa akin.
Ano?
Itutok dito, itutok mo doon. Ilalam niya. Basta ganon. O, turo doon, turo dito. Nangingitim ang script. O, kailangan itulak para sumubsob doon sa ano, kung saan dapat sumubsob.
Okay, bago makarating yan, ang nakalipas ay babalik natin.
Mga nakalipas iba
Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko lagi sa'yo, Mary, kahit maputi.
ko'y lagi sa'yo, ko na ang kahit
Isa pa, kahit maputi, kahit maputi na ang buhok ko.
buhok.
Dito lang po sa Buboy's TV!
Yes! Lagi kayo manonood!
Basta sa Buboy's TV, lagi lang happy. Okay, don't forget to subscribe and press the notification bell.
Laging happy! Button!
<laughs>
Okay. Ako naman button!
Kaya ni Mrs.
Sila ang makapangyarihan sa buhay manatili.
Kabisado ah. Kaya ni Mrs.
Kaya ni Mrs. Sa pagmamahalan nila, wala kasi
Bongga!
Yeah!
Mister,
Kaya ni Mrs.
sila ang makapangyarihan sa bahay mano. Kaya ni
Mister, kaya ni Mrs.
Sa pagmamahalan nila, wala kasi kami.
Yung pala yun.
Akala ko walang kasing kulit.
Kasing kulit, kasama na rin.
Yes!
Thank you, Mary! Love you, Mary!
Love you, Buboy!
Love you, love you, love you.
Bye. Sus Mario, talaga tayo mag-asawa.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Oo, hindi talaga pwede, no?
Thank you, thank you. Yan na, diretso mo na dun.
Ayun na.
Tapat na sa tapat.
That's so